What's up, mga kabay? Welcome back to my channel. May gagawin pala tayo, mga kabay, sa araw na to. I-share ko lang sa inyo, mga kabay, yung pag-ICU natin. Dito, may tatanggalin ako. Ito siya, ito. Yan. Kailangan ko na kasi tanggalin, mga kabay, yung ano natin. Tapos ito naman yung bago nitong i-ICU. Yan o. Variegated siya, mga kabay, sobrang ganda nito. Yan, kinat na natin sa kanina. Ito yung kanyang dahon. Ayan o. Sobrang ganda. Yan, ano lang siya, mga kabay, ayan o. Kasi ito, mga kabay, ialalayan lang natin. Mamaya kung dito kasi natin sa itanim sa ano lang ng Wilkins. Tubig ng Wilkins. Tapos dito, mamaya pagkatapos natin, may ipupunla din ako, mga kabay, na ano, Baguio beans. Tapos yung pipino. Yan, ipupunla to natin mamaya. Doon naman, mga kabay, kasi inano na natin. Kinultivate ko na sa kanina, yan oh, yung ano na yan, ayan. Kasi dito, ano kasi, mga kabay, tawag nito. Ang dami nagsasabi na hindi mabuhay daw yung mga gulay, yung katulad ng Baguio beans, kasi sa malamig na lugar lang siya. Pag sa ganyan, mga kabay, hindi ako maniniwala. Nasa iyo na yon kung paano mo sila alagaan. Kasi dito, ayan, kung nakikita nyo, may pipino nga tayo tinanim, mga kabay, ayan ang pipino. May mga pipino tayo dyan, ayan o. Yan, yan, mga pipino yan, mga kabay, may mga bunga na rin siya. Yan. Tapos dito, banda, basta dito, mga kabay, ang dami nating gulay. May sitaw, may ampalaya, may upo tayo. Tsaka ang dami kong ano, ang dami kong punla ngayon. Ayan o. Yan o, ang dami, dami natin punla, ayan. Yan, pakita ko para ano yung kamera natin eh. Tawag nito. Mahirap i-ano kasi naka-stand. Balikan ko kayo. Mga kabay, ito yung ano natin. Dito nag-prepare na ako ng ipanampalay, ano, nagmix na ako. Sobra to sa ano, mga kabay, yung nagtanim kasi ako ng kamote. Na sa sako lang. Pero hindi siya nakaano, mga kabay, sa ano ko sa i-upload sa Reels kasi maiksi lang yung video. Yan, ipapakita ko na lang din sa inyo. Yan yung ano natin, mga kabay, pipino. Pakita ko sa inyo yung bunga. Hindi man siya ganun kaganda pero ang importante, mga kabay, nagbubunga siya, ayan oh, sobrang solid. Yan. Ayan oh, marami siyang bunga, mga kabay, ayan pa. Yan yung pipino natin. Yon. Tapos dito ipapakita ko sa inyo yung ano, Inano natin, ayan oh. Sa ano ko sa Facebook. Mga kamote, tapos ampalaya, ayan. Yan, mga ampalaya tayo, ano, umpisa na nga siyang umakyat. Ang ampalaya natin. Tapos yung upo nandun. Kasi dito mga kabay, ayan, may balag na tayo dito, naka-prepare. Yan, may balag na tayo. Tapos siyempre yung sitaw natin, o, hindi mawawala yung gulay. Tapos ito pa, yung ano natin. Ampalaya. Oh, nag-umpisa na siya mag-ano mga kabay, at saka sobrang ano niya, sobrang lusog niya. Yan. Talagang alagang-alaga natin siya mga kabay. Tapos dito may punla din tayong kamatis. Yan, sa ilang piraso lang kasi. Dito kasi mga kabay, bakanteng lote kasi ito. Yung inano natin, hindi naman pwede na ano kasi, hindi ko pa kausap yung may-ari. <laughs> Tapos dito lahat yan mga kabay, may mga punla na yan. Yan, lahat yan may mga punla. Yun. Yan, ito may mga ano na yan mga kabay. Ito, may isa pa ako doon, magtatanim naman ako ng okra. Yun. Ito, ano ba itong pinunla ko dito? Ano ba yun? Kalimutan ko yung nakapunla dyan. Yan o, yung litos ko mga kabay, hindi pa lumabas. Pero nauna yung kamatis, mas active yung kamatis. Yun. Tapos dito ako magpunla mamaya ng ano, tawag nito, Baguio beans at saka pipino ulit. Ayan o, ito yung garden natin. Sobrang ganda dito mga kabay. Yun, ang dami nating tanim. May mga papaya pa tayo dito. May kamatis akong isa kasi. Tingnan nyo naman mga kabay, nakalagay lang siya sa paso pero oh, ganda ng ano niya. Tapos dito, di ko lang alam mga kabay kung ano to. Yan oh. Nakahalo sa dito sa puno ng kamatis. Yun. Dito. Ito, nag-prepare na ako ng ano mga kabay, yung sa ano natin mamaya, yung sa mga palatandaan kung saan nakatanim yung mga buto kasi pag nagdilig tayo, siyempre alam natin. Kaya pasana natin mga kabay, i-ano na natin to. Bubuksan yung Prince of Orange. Set up ko lang yung camera natin, yung cellphone. Yan siya, tanggalin ko na yung ano mga kabay. Kanyang tali kasi gagamitin ko yung plastic kaya tatanggalin na natin. Okay na to mga kabay. Yun oh. Yun. Bali mag-ano na rin siya sa akin. Mag 3 linggo. Yan, basa pa yung kanyang lupa. Yan siya. Tapos siyempre, gagamitin ko kasi yung plastic. Ayan mga kabayo, healthy healthy naman siya. Ito, pwede ko na to tanggalin din. Yan, yung stick. Ayun sa mga kabayo, yung Prince of Orange. Ganito lang gawin natin mga kabay kapag gusto natin na sure ball na 100% talaga na mabubuhay yung mga halaman natin.
Gawin natin sa mga kabay. Gamitin natin itong mga plastic talaga kasi magmo-moist. Tapos siyempre ilalagay natin siya sa hindi naaarawan kasi unang-una, hindi pa makababa ang kanyang ugat. Pangalawa, hindi kaya ng kanyang mga dahon mga kabay na mabilad sa araw. Katulad nito, kinat natin. Kailangan talaga natin mga kabay, i-ICU siya. Yun o. Itong halaman na to sobrang ganda rin. Okay, mag-start na tayo dito. Para makablog pa tayo ulit. <laughs> Yan, ayos ko lang yung ano natin ulit, kamera. Yan siya. Okay, maglagay na ako ng ano dito mga kabay. Next na ipanampalay. Yan. Tapos mga kabay, isang beses na tayo magdilig mga kabay. Bawal na bawal na buksan natin yung plastic. Yan siya. Lagay na natin. Sana ba yung pandilig ko? Hanapin ko muna yung pandilig. Kasi nawawala na naman. On. Wala ko ng tubig mga kabay. Kasi kailangan man natin diligan muna. Para ano siya. Mabasa na yung tubig, yung ano niya, yung soil. Yon. Yon, tama lang muna yan. Siyempre, tatanim na natin. Siksik lang natin mga kabay. Kasi bababa pa yung ano dyan eh. Ilagay na natin. Yun, iayos ko na lang mamaya mga kabay yung ano nito, mga dahon. Dadagdagan natin ng ano yan, soil. Kasi dadagdagan lang natin. O, ganyan lang. Tapos diligan natin ulit. Siyempre, maglagay tayo ng mga stick mga kabay kasi yung mga dahon niya para diretso. Hindi siya matatamaan. Ito, ilang dahon to. Yun. Ito pa isa. Kasi kailangan mga kabay yung dahon niya diretso. Hindi siya matatamaan. Tapos, sana ba yung straw natin? Yan, ganyan, ganyan lang siya mga kabay. Tapos tali na natin yan. Yan, tali na natin mga kabay, isa-isa yung ano. Yan yung mga dahon. Ito. Tiyaga lang mga kabay pagka nag-ano talaga tayo ng halaman. Yan siya, tali natin. Para hindi sa maano mga kabay, hindi masyado maano doon sa plastic. Kailangan lang natin alalayan. O, di ba? Ito pa.
Yan. Ganyan lang ang pag-alaga ng mga halaman. Kailangan talaga nating ayusin bago natin ilagay yung plastic. Yan siya, ilapit lang natin itong isa. Yun. 100% mga kabay, pangako ko sa inyo, pagka ganito gawin nyo, mabubuhay talaga yung halaman nyo mga kabay. Hindi siya ma-dehydrate. Yung makulangan sa ano. Pa isa. Yun. Tapos maya-maya, mag-ano na tayo, magpunla na tayo ng Baguio beans. Ito. Hindi na tayo nagpalit ng t-shirt mga kabay. <laughs> Diretso-diretso na tong vlog na to. Yun. Dito, tali din natin tong isang maliit para may panghawakan. Kung gano'n na sa kaano mga kabay, gano'n na siya kadali. Yun ang pag-ICU ng mga halaman. Okay? Okay na siya mga kabay. Yan o, okay na yan. Tapos ang gagawin natin, ito na siya, yan o, okay na yan. Yan siya. Yun. Okay na yan sa mga kabay. Tapos, lalagyan na natin siya ng plastic. To, ilagay na natin to. Tapos, i-ano na natin sa malilim. Lalagay na natin. Yun. Na hindi talaga siya maaarawan. Iayos lang natin. Lahat mga kabay, kailangan nakaano mga kabay. Yun. O, ganyan lang. Akit lang natin tong kanyang dahon dito sa taas. Kailangan nakaano sa mga kabay, nakaano talaga yung dahon. Hindi pwede na mabaluktot. Yun. Ayos natin dito. Kutin. Yan. Okay siya. Ito pa sa baba. Ito isa. Yan siya. Tapos siyempre talian na natin. Tali na natin yan. Para sigurado na tayo. Ah, ganyan lang. Oh, tapos na kaagad. May ano na tayo. May na-ICU na tayo na halaman mga kabay. Ayan na siya. Oh, ayan na siya mga kabay. Yung in-ICU natin.
Yun. O, nasa loob na siya mga kabay. Tapos, yun ang nga sabi ko sa inyo. Kailangan talaga mga kabay, sa lilim siya. Hindi siya pwede na maarawan. Maghanap tayo ng ano, pwede paglagyan sa kanya na hindi talaga siya maarawan. Yun. Siguro dito ko na lang siya ilagay mamaya doon sa taas. Ayun oh. Kasi dyan mga kabay, malilim talaga yan. Yan, ito na siya ngayon. Yan na siya. Yung una nating inayos yung Prince of Orange. Yan. Tapos yung pangalawa. Ito na siya. Medyo malabo yung kamera natin ah. O hapon na kasi. Yan, kasi ito mga kabay, i-ano ko rin yan. Itatanim ko na doon sa ano, yun. Itong ano natin, pipino at saka yung Baguio beans. Ito, naka-prepare na yung mga gagamitin natin. Ayan, siyempre mga kabay, kapag ano ka talaga, mahilig ka talaga sa pagtatanim, eh, kahit tayo nga, nandito tayo sa Manila, kasi dito yung hanap buhay natin, yung pagdadrive. Swerte ko pa rin mga kabay na may bakanting lote dito sa tabi ng bahay ni Sir. Yan, nakapagtanim tayo ng mga gulay, iba't ibang klase na gulay, tapos may mga holy basil, sweet basil, tapos yung mga anong tawag nito? Saluyot, yan, may mga papaya tayo, ayan, may mga papaya tayo, yan, sa taas. Basta ang dami mga kabay, ang dami nating tanim dito. Yan oh, may mga sitaw, yun, mga bagong punla na sitaw yan. Yan, dyan yung ano natin lahat, mga tanim. Oh, ito yung ano, sweet basil, yan, parating nyo yung makikita. Yan sa ano natin, sa mga vlog natin. Ang mahalaga mga kabay, hindi na tayo bibili ng mga gulay. Pagka gusto natin, sariwa pa talaga, safe yung ano natin mga kabay pagka naggulay tayo. Kasi alam natin eh, tayo yung nagtanim, tayo rin nakakaalam kung ano yung mga ano natin. Kasi ang hirap mga kabay bumili ngayon sa ano, yung sa mga palengke. Maraming maraming salamat. Nandyan pa rin kayo hanggang ngayon. Kahit hirap tayo, mahirap kasi mga kabay, pagsabay talaga yung ano, yung content natin, medyo mahirap. Pagdadrive, tapos yung pag ano, pagtatanim ng mga gulay, pagtatanim ng mga halaman, kung paano yung mga ginagawa natin para mabuhay. Sa totoo lang mga kabay, mahirap pero nandito na to. Eh bakit pa tayo susuko? <laughs> At least nakapagbigay ako ng mga idea sa mga kapwa natin mga kabay, sa mga kay sulok sa mundo. Yan, maraming salamat sa inyong lahat. Okay, hanggang dito na lang. Kasi kailangan ko pang magtanim doon mga kabay sa ano natin, yung Kinultivate kanina kasi sobrang niyang tigas. Ayan, maraming maraming salamat. Sana huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share, tsaka paki-subscribe na rin mga kabay. Tsaka pakipindot na rin yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update yan. Bye-bye. Maraming salamat.